Mga kabrigada, yun daw pong nakawan ng metro ng tubig sa Naga City, tila umano nagiging negosyo. Mga nanakaw, umabot na sa tatlumpu. Brigada Kath Delgado, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga kabrigada, tila ata nagiging negosyo na ng mga kawatan ang pagnanakaw saka binibenta ang mga metro sa tubig sa Naga City dahil sa tala ng Metropolitan Naga Water District o M N W D, simula Enero hanggang ngayong buwan ng Marso, nasa thirty metros mula sa mga residente sa lungsod ang nanakawan. Ito ang napag-alaman kay Jesus Salvador de la Cruz, Information Officer ng M N W D, kung saan ang labing isang nakuha sa barangay Panicuason, na-recover at nadakip na rin ang salarin na ipinagbili sa isang junk shop sa isang bayan at kabilang sa makakasuhan ang may-ari ng junk shop. Ang siyam naman na metros na ninakaw mula sa mga residente sa Villa Home, Barangay Calauag, kailangan na mag-blotter upang mahuli ang may sala at magpadala ng sulat sa opisina para masuplayan ng tubig. Dagdag pa ng opisyal, maaari kasing gawing L C ng maliliit na bangka ang bronseng parte ng naturang metros, kaya napang-iinteresan.
Gagamit, ta bronze po kaya yan, uh, tinutunaw po ninda, pwede po yung gibuho ning ilisi ning mga bangka, kang mga saradit na bangka, uh, pwede po yung gamiton.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Delgado ng one oh three point one Brigada News F M Naga, The Music News Authority.
Siksik sa mga